Hi guys! Nandito ako ngayon sa Camp Vizcara. Sa episode na to, alamin natin yung mga tips kung paano magkumuha ng mga stock na fingerlings, hito fingerlings. Mas mainam bang kunin ang two inches, three, four, five? Kasi ang seven inches hindi nakakailanganin nyo ng aerator. Pero usually ang binibenta nila one point two to six inches yung mga binibenta. Pero kapag mas malaki na yung fingerlings, medyo mas mahal na yon. So ngayon, ito yung nakilala ko sa G C namin na si Madam Annalisa Valdez. Ito yung kanyang bahay. Tapos da, uh, sasamahan niya kami sa kanilang farm pababa dun sa Purok five dito sa may Camp Vizcara. So tara, samahan niyo kami. So ayun yung sasakyan nila. Tutok na pa. Ayun yung sasakyan nila. Ah, uh, didiretso na kami sa farm nila. Ayun yung sasakyan nila, yung kanilang hatchery na kung saan susundan lang namin sila papunta dun sa may farm. Stocks nila na fingerlings. Nakahango lang ata sa araw na to. So ayun, binig-, binigyan na rin kami ng manual or yung guide nila sa pag-aalaga ng hito. So ito yon, pinakang motor. Ayan. <laughs> So ayan guys, medyo may kalayuan yung kanilang farm. Ay, ano, medyo malayo sa kanilang bahay yung kanilang farm. Sa ibang area. Nasa highway yung kanilang bahay. Tapos yung farm naman nila sa ibang purok. Medyo ano siya, naka-separate siya. Okay. So ayan. Papunta, papunta na kami sa kanilang farm. So ito na yung hatchery nila. Ito yung nakita ko sa ano, sa F B. Oh, ayun. So ayun siya. Tara doon. So tingnan natin yung hatchery nila, Madam Annalisa Valdez. Ah, ano sila? Business, ano, family business. Te, family business, te. At uh, mga ano siguro kukunin ko, mga five inches na lang.
Ma ana ana anayat tips na te tigwa.
Ate ni sir.
Mayat nga alayan no pa.
Pinakadadakil. Concrete ka na, sir.
Concrete. Oo, oh, concrete eh.
Siyempre, basta.
Ate ti five five inches.
Atoy, sir, atoy di pinakadakil. Ada pa dadakil six inches ngem basit salang di nabatin.
Ah. Mm, mano mano may may sa piraso ti kwa six inches.
Atoy, sir, six pesos.
Ah, six pesos din.
Piso per inch.
Uh, piso per inch. Eh, ay, saan po pa yan?
Hmm.
Yan. <laughs>
Basit ate nabatin ko.
Ah, nadadakilatan te ah. Oh. Oh, ito. Ano ba?
six inches na yan.
six inches. Ang lalaki no?
Yun yung five inches. Oo, malalaki na nga yung six inches.
Diyan na lang.
Ayan no. Yung five inches tayo.
five inches yan, six.
Hindi, six na to.
six inches na to.
Ito, hindi na. Wala nang aerator. Pag six inches.
Ay, wala naman, sir.
Pero yung five inches, te, kailangan na pa aerator.
Pwede mong lagyan, pwede rin hindi.
Ah, pwedeng hindi.
Oo.
Yung mga mga vlogger na ano, sabi nila dapat may aerator. Pero meron na akong aerator doon.
Siyempre, sir, nagpaparami lang ng... <laughs>
Okay, sige. <laughs> Okay, boka-boka lang ngayon.
Gastos mo pa yun.
<laughs> Sige, te.
Ah, hindi ka nagtanong eh.
Okay, hindi.
Hindi gumastos ka pa sa aerator.
Buti na lang pumunta ako dito. Oo.
Pwede rin, sir. Ay, tayo. Pwede rin po.
Mm-mm. So, yun na lang, te.
Para may dagdag oxygen na din.
Ah! Ah, dagdag oxygen na.
Para masisigla sila.
Ano ba yung tips, te, sa pag, uh, ano, pagpipili ng stocks kapag ano?
Pag concrete kasi, sir, ang advisable na size, itong six inches tsaka five inches. Hindi pwede yung maliliit.
Ah, hindi pwedeng maliliit.
Pang earth pond lang yun, pang ganito.
Per, pang earth pond.
Ah,
Oo.
So, advisable kapag concrete fish pond, five inches talaga.
Oo. five to eight inches hanggang sa ten inches.
five, five to eight. Oh, dun, dun na ako pwede.
Oo. Huwag kang kukuha ng ganun, sir, yung maliliit.
So, yun yung ano, yung maliliit, pang earth pond.
Pang earth pond lang yun.
Sige. So, yun yung tips natin sa pagkuha ng ano, ng ng stock para sa concrete fish pond. Kung concrete fish pond pala yung ano, yung nilalagay natin sa concrete fish pond, kailangan five to eight, five to seven, uh, five to seven, ten,
five to hanggang ten inches.
ten.
ah, hanggang ten inches. Hindi pa pwedeng mas mababa doon kasi pang earth pond na pala yun.
Opo.
So, yun talaga yung bibilin ko ngayon yung ano, yung five inches na lang. Ano muna? one, two muna, te.
one to ah.
Oo, one, two pieces. Ito yung ano nila, five inches.
Oo.
So, ayan yung five inches nila. Hindi lang.
Hindi kasi pwedeng pakainin pag kukuha ka.
Okay.
Kasi ito-travel mo siya eh.
To travel siya. Ta tapo, tapos pag ilalagay ko na sa ano, te, sa concrete pond ko, hindi rin ilang ilang araw.
Huwag mo muna din pakainin, sir. Kahit mamayang hapon mo na pakainin.
Okay.
So, bawal ka pakainin. Tip number two, bawal pakainin.
Pag priority.
Number one, kailangan pag concrete fish pond, kailangan five to ten inches. Hindi pwedeng ganito kaliliit na fingerlings. Ito yung tinatawag nilang three inches na, ah, hindi, four inches.
three to four. three to four inches na to.
three to four inches. Tapos dito naman sa kabila, ito mukhang maliliksi yung mga to.
two to two point five inches. Pang earth pond lang yan.
two to two, two to two point five inches.
Yung mga gan-, yung ganitong size.
Pang earth pond.
Hanggang dun.
Ah, pang earth pond to, mga ganito. Earth pond. Pag may earth pond na ako, at least ano na dito.
Mas mabilis lumaki sa earth pond, sir.
Opo, yun yung ano eh.
Mm-mm.
Diba? So, yung dapat yung lalim pala, ganito lang pag sa concrete pond.
Pag fingerlings pa lang.
Pang fingerlings, kahit na ano, kahit na five inches pa lang pala, kailangan ganito. So, sobra yung nilagay ko doon. Babawasan ko na lang mamaya. Sige te.
Tapos habang lumalaki, sir, nagdadagdag ka rin ng tubig.
Ah, habang lumalaki.
Oo, nagdadagdag ka rin ng tubig.
Ah, sige po. Magdadagdag tayo ng tubig habang lumalaki.
Pwede ka rin maglagay ng pan, sir, ng lupa.
Lupa din. O, ate, maglalagay ako doon. Experiment ako. Pero mas maganda ata kung may lupa, no?
Oo, mas maganda pag may lupa.
Oo.
Tapos, lalagyan mo din ng mga kangkong, water lily, ganun sa ibabaw niya.
Kangkong water lily. Kangkong water lily. Sige. So, tip number, ano yun, number four na yon. Una, kailangan five inches. Pangalawa, yung lalim hanggang dito lang sa may bago magtuhod. Tapos, kailangan lagyan ng ano, habang lumalaki, tataasan tubig.
Oo, dadagdagan mo.
O, dadagdagan ng tubig.
Dadagdagan.
Tapos yung ano, as much as possible, maglalagay din ng ano, ng kangkong para meron magkakaroon water lily.
Water lily.
Sige te. Ano?
Tapos pag, may bubong ba yung, pag umuulan kasi, pag walang bubong, pag umuulan, di ka pwedeng magpakain.
Meron te, may bubong yun. Okay. Ayun, bubong na yun.
Tapos yung, kwan, sir, yung earth pond, kailangan din ng init. Ay, yung concrete, kailangan din ng init.
Kailangan din ng init.
Mm-mm.
Ah, dapat pala hindi siya ma...
Kahit yung kalahati niya, sana, wag mong pabubungan.
Ah.
Kalahating sana, walang bubong. Pero medyo mataas naman yun. Naiinitan kapag ma maaraw dito sa tabi, naiinitan yung, yung
Pag umaga, sir.
Oo.
Okay lang naman din.
Pag hindi nainitan yung te, ano, babansot.
Hindi naman, kaya lang eh, ano yun?
Hindi lang gaano.
<laughs> Ano bang tawag dun? Paano ba i-explain yun? <laughs>
Hindi siya maganda yung ano niya, growth niya.
Yung kulay niya, ganon.
Kulay.
Oo.
Ah, okay. Ah, yung kulay, hindi siya magiging darken.
Oo.
Okay.
Puti. Magiging puti.
Puti, parang, parang albino.
Mm-mm. Kaya dapat, ang pag mag-aalaga ka ng hito, kailangan din yung init.
Mm-mm.
Tapos, pag yung kalahati, walang bubong,
Kaya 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 abang istorya.
lagyan mo din ng kwan. Ano yun, huwag ka magpapakain pag umuulan.
Pag umuulan, huwag magpakain pag umuulan.
Mm-mm.
Tapos kailangan mainitan.
Ganun lang, sir. Madali lang mag-alaga ng kwan hito.
Ito. Ayan. Wala nang problema. Tapos yung ano nito, manual. Ito na lang yung gagayahin namin.
Ladang. Aw.
So ito yung kukunin namin, five
Lugat. One ti ibanag. <laughs>
Oo.
inches. Bakit gumaganyan sila, te? Yung parang nakatayo.
Magwala.
Parang kwan lang yan, sir.
Agay.
Parang natutulog din, ganun.
Humihinga. Ay, natutulog din.
Pero malakas yan.
Ah, okay. Ayan.
May lumot na yung concrete mo, sir.
Meron na, te.
Ay, okay yun.
Matagal nang ano eh, nababad eh. Kasi,
Huwag mong aalisin yung lumot na.
mm-hmm.
Gaya nito, oh.
May lumot na. Ah, maganda pala yung pag ano, pag may lumot na.
Di kanto ti kuana, dagana, kan dagana diya.
J, wait, kang puti daw na dyan.
Mabalin kanyo ti dagana. Ay, ate ko. Oh, dati dana na. Lok mo ti ko.
Ayan. Ito yung proseso ng pag ano.
Ay.
Ayan.
Magtatapos na.
Pepis talaga yung bilang din eh.
Kailan kita ka man sakot ta, El?
Ah.
Sako.
Ito yung five inches.
Pagsakon da.
Improvise na rin yung ano no.
Oo.
Atakwa na.
Nag-vlog da.
One,
<laughs>
two, three, four, five,
Nabasa.
six, seven,
Awan ti na maga sakot niya.
eight, nine,
Hmm.
Ang sakong ti deng na maga?
Oo na ito.
Ayan.
ten, eleven, twelve,
Pasada na. Ano, ano ko na. <laughs>
May, may surot damit na ba? Ano din?
Ano sir niya na saya?
Ano ano?
Punto.
Hindi, hindi naman papasok dyan.
Thirteen. Thirteen.
thirteen, fifteen,
Kita mo na yung kwarto.
sixteen, seventeen,
Three. Zero.
eighteen,
Zero.
nineteen, twenty.
Para di siya adubalde. Para di siya adubalde. Nagpapay no,
Six hundred. Three hundred.
Di.
Ayan.
Ora di sinakbaran, ada ada banyak ya.
Okay lang pala na walang aerator eh. Bumili pa ako ng aerator.
Doktor Valdez.
Anong aerator ba yun, sir?
Water pump. Water pump eh.
Naawa naman siya, Doktor Valdez at Sabi.
Ano, mga two seven.
Huwag mo pa, eh, parang
Anong itsura niya?
Ano, pang ano, pang aquarium.
S B Kanyan Kanyan po.
Pang koi fish.
Hindi yung ganyan na naka-kwan?
Ganyan ko.
Hindi, hindi na.
Pinaginawa Valdez. Hmm. Tumigil siya.
Pero ma, pang malakasan yan eh. Ano lang yan, yung pang, pang, pang ano lang, pang alagang koi fish lang.
When? Doktor diya, doktor.
I-send mo nga sa akin mamaya, sir.
Ah, sige. Ah, para mapabilis yung pagbilang, meron muna silang binilang na ano,
Ay,
Ito sa akin na
item, tapos ikikilo na nila yon para mabilisan.
Ay, hindi ko lang. Deduction.
kasano no, gidrin kayo, at dati ko na dyan, sagak na dyan, inig.
Dabot-abot na sir, sir.
Hindi kahit kahit ore awanin atakwa.
Ay, adda kasama.
Dabot-abot na di ko. six hundred ata.
Ay, abot-abot na.
Di ko mo rice nga
Ay, kano kami lagi?
Hmm.
Ay, diya, diya, gayam.
Pwede yung ganito rin, sir.
Abot-abot na, ay, sino.
Pwede yung ganito.
Ay, ikaw na naman. Ampay, abot-abot na, diya kaya.
Yan ay.
Ampay, abot-abot na, diya. Ang
Depende ti kwa.
Depende mo lang tayo no G P ng alaga da.
Ah, depende ti ng alaga.
Pwede pag gaminti ko.
Hmm,
Kahit panti kwa ito.
Talagang uh, paano itong ano ito?
So ayan, lalagyan din ng oxygen.
Hindi yung kawayan, pinagibirang na tayo ko na.
Hmm.
Sige, nagtahanan ko ng alagang ka, di tagali sa amang.
Ano Kuya Ama?
Hmm.
Nagsusupply ni Kuya Ama? Si Pig?
Isip-isip lang yan.
Ano yung supplyan na si Pig? Isa na lang ti mga harvest.
Hindi, ah,
Ayan. So, anim na ano. So ito yung kabuuan ng kanilang hatchery. Si Madam Annalisa Valdez and her family. Family business, in short. <laughs>
Hmm.
Mano nga slot oh. one, two, two, four, six, eight, ten, twelve.
Well.
twelve. So ayan guys, natapos na kami sa aming pag-pick up ng aming order na hito fingerlings. At pauwi na kami. Medyo umaambon na ngayon. So ito yung kabuuan ng kanilang hatchery farm.
Yan, papaalam na tayo kina Madam Annalisa. Thank you.
Thank you po, sir, sa pag-avail.
Nakilala ko si ano, si Ma'am Annalisa sa ano, sa G C ng Hito Fingerlings. So, ito po yung kanyang ano, mga kahito. <laughs> Yung kanyang kanilang ano, hatchery farm. So, bye-bye. See you next episode para sa ating update sa ating concrete fish pond. Bye. Kapag ano daw, Biel, pag hito, kahit hindi na siya ibabad dito. Hindi katulad ng ano ng ng tilapia na sensitibo, kailangan may may oras.
Dito sa, oo, dito.
Dito sa hito, kahit na pag pick up mo ng ano ng hito na to, pwedeng diretso mo na agad dito sa ano nahanda mong concrete pan.
Tingnan mo tingnan.
Ito, tutubyo pa. Tabi, oh. Parang ano, parang parang tadpole.
Awan sino yung na. Ni anak ko.
Dami na. So, ito yung pinapakain, powder lang siya.